Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Ang Bantay ng Balete. Noong kabataan ko, may isang kwento na hindi ko malilimutan. Sa baryo namin, may isang punong balete na pinamumugaran daw ng kapre. Marami ang takot, marami ang umiiwas. Pero isang araw, dumating ang isang albularyo na nagsasabing kailangan niyang palayasin ang nilalang na iyon. At ako mismo, nakasaksi sa lahat. Habang nasa ilalim ng punong iyon, narinig ko na naman ang amoy ng tabako at ang boses na dumadagundong mula sa itaas. "Bata, bakit ka nandito na naman? Hindi mo ba alam na may paparating?" Ah, anong paparating?" Isang albularyo. Dala niya ang dasal at kapangyarihan. Gusto niyang palayasin ako. Pero hindi ka naman masama, hindi ba? Hindi. Isa lang akong bantay. Pero hindi lahat ng tao'y nakakaunawa. At hindi nga nagtagal. Dumating ang albularyo. Nakasombrero siya. May hawak na baston at isang maliit na bote ng langis. Tumayo siya sa harap ng puno. "Hoy, nilalang ng dilim! Sa ngalan ng Maykapal, pinalalayas kita sa punong ito. Hindi ka na mananakot pa sa mga tao." Hindi ako nananakot. Hindi ako pumapatay. Ang puno na ito'y tahanan ko at protektado. At doon nagsimula ang labanan. Binato ng albularyo ang bote ng langis at biglang lumiyab ang damas sa paligid. Umalingawngaw ang kanyang dasal. Sa liwanag ng dasal, sa lakas ng krus, lumayas ka, kapre! Hindi mo ako mapapalayas. Wala akong ginagawang kasalanan. Niyanig ng kapre ang lupa. Bumagsak ang malalaking sanga ng puno. Ngunit hindi niya tinamaan ang albularyo. Para bang nagpapakita lang siya ng lakas, hindi ng panakit. Kung hindi ka masama, bakit ka nagtatago? Bakit ka nagbabantay dito sa dilim? Dahil ito ang aking tahanan. Ako ang bantay ng punong ito. Ako ang nagpoprotekta sa gubat na ito laban sa mga taong sumisira. Hindi ko nais ang giyera, albularyo. Ngunit handa akong ipagtanggol ang tirahan ko.
Natigilan ang albularyo. Dahan-dahan niyang ibinaba ang baston. Kung gayon, hindi ka pala masama. Ang tao lamang pala ang hindi nakakaunawa. Albularyo, hindi ko kaaway ang mga tao. Ang kalikasan lamang ang ipinagtatanggol ko. Tandaan mo, kapag pinatay ang puno, mamamatay din ang mga nilalang gaya ko. At doon, lumapit ang albularyo sa punong balete at nagdasal. Hindi para palayasin ang kapre, kundi para ipanalangin ang kapayapaan ng lugar na iyon. Patawarin mo ako, kapre. At mula ngayon, ipapaliwanag ko sa mga tao na hindi lahat ng nilalang sa dilim ay masama. Salamat, sa wakas, may nakakaunawa rin. At mula noon, hindi na muling ginambala ang kapre. Ang albularyo at ang baryo, natuto silang igalang ang punong iyon. Ako man, natutunan kong hindi lahat ng kinatatakutan ay dapat labanan. May mga nilalang na nagbabantay, tahimik at tapat para sa kalikasan at para sa atin.